So, ayun na nga mga Mars for today's video cooking show. O, ayan, Bart butter by no margarine. And inikot-ikot niya sa stick. O, hinulog sa mantika, pinirito. <laughs> Eh, di na to. <laughs> Eh, di natunaw lang, nakakaloka. O, ayan ang first procedure natin. O, tapos, ah, kumuha siya ng malaking mangga. Mangga ba yan o mangga yan? O, ayan. Pinirito yung mangga. Ayan. O. O. <laughs> Nakakaloka, pinirito yung mangga. Ano yan? Ayan. Okay, tapos hinala niya. Ayan. O. Sinama pa. <laughs> Of course, pati yung stick. Okay. Ayan, pinunasan niya. O, ayan, ayan. Nilinis niya, tinanggal niya. Ayan. Tapos, hinihiwa niya ngayon sa gitna. Ayan, mga Mars. O. O, ganyan daw ang paghiwa. And then, ay, ginadgad niya. Okay. Ginagadgad ng lola nyo. Yan. Hanggang matapos. O, pak yan ang finished product ng gadgad. <laughs> Nilagyan ng asukal, butas yung kutsara. Nakakaloka, binuhos din lahat. Ano yan? Okay. Okay, sina, nilagay niya din sa, ano yan, plate na, ano ba yan? Tapos kumuha ng, ano, ng ice cream. Ginadgadan niya. Okay, ayan. Ginagadgadan. Oh. <laughs> Ginadgad. <laughs> Isinama din ng buo. Nakakaloka. Tapos yan, dinurog din niya. Okay, nilagay niya sa blender ngayon. Ayan. Ay, sinala. <laughs> Silagay ng gatas, sinala, nakakaloka. Tapos, ayan, nilagay sa hulmahan. Okay. Ano yan? Okay, sinala niya. Ayan. Para siguro mahiwalay yung buo-buo. Ayan. Tapos nilagyan ng ano yun? O yan, pang color, pang color ng yellow. Tapos, ayan, kumuha ng, ano ba yan, flour. Ayan, sinala. O yan. <laughs> Tapos, <laughs> nilagyan ng asin ba yun? Chinapstick pa, nakakaloka. Tapos, ayan, binilagyan ng margarine. Ayan, halo-halo lang. Ay, taray. Ayan. So, consistent. Nilagay uli sa hulmahan. Ayan. And then, ayan, in-steam. In-steam ng, ng Mars nyo. Tapos, naglatag ng flour. Tapos, nilagay yung in-steam kanina na mixture. Ayan. Ayan. Minama, ayan, oh, oh. Ah, ginawang dough. Oh, ayan. Tapos, kinat ng paganyan. Ayan, perfect. Oh, ayan, oh. Oh, diba? Tapos, yan yung nirep kanina. Ay, nilagay niya sa loob. Filling. Oo, oo, oo.
So, ayan na siya. Ayan, taray ng finished product, ha. In fairness, mukhang masarap, ha. Kaso naka <laughs> nakakaloka yung mga procedure. Diyos ko.